Hello guys! Welcome back sa aking channel, Nanay Susi. Ang tips ko ngayon guys ay about sa tanong ng ating subscriber at viewers na makapag-abroad pa ba ang isang taong mayroong scoliosis? Pero bago ang lahat guys ay humihingi po ako ng pasensya sa lahat ng aking mga viewer at subscribers na hindi ako nakapag-upload sa halos three months dahil nagkaroon ako ng problema sa aking uh, work. Nagiging stress ako dahil sa uh, pagka-terminate ko sa aking amo doon sa Hong Kong, kaya matagal na hindi ako nakapag-upload. Uh, ano ba ang sakit na scoliosis? Ang scoliosis guys ay ang pagkakaroon ng Uh, abnormal na shape ng ating katawan. Ang shape ng ating katawan kapag mayroong scoliosis ay nagiging S-shape siya, nagiging S-shape siya o, o C-shape ang ating likod. Uh, ano-ano ba ang, ang mga simptomas ng uh, scoliosis? Ang scoliosis guys ay Uh, makita natin sa ating katawan na nagiging abnormal ang shape ng ating katawan, kagaya ng ating spine ay ang isa, ang isang ay ang isang buto natin dito sa likod dito ay malaki kung minsan. Kapag nakikita ninyo na malaki ang, ang isang likod ninyo dito ay Uh, palatandaan niya na mayroon kayong scoliosis. At kung minsan makikita natin na mataas ang ating isang shoulder o dito sa kabila ay mayroon tayong scoliosis. Halimbawa, mayroon kayong pamilya na mayroong scoliosis, kung minsan ay namamana ito ng ating mga anak o ating mga kamag-anak. Ang mga edad ng mga bata na uh, nagkakaroon ng mga scoliosis ay sa edad na eleven pataas ay magkakaroon sila ng scoliosis. Yan sa pamamagitan ng pagbubuhat ng mga mabibigat na bagay habang sila ay bata pa lamang. Kaya sa mga magulang, dapat natin alalayan ang ating mga anak na nagkakaedad ng eleven pataas na huwag muna sila magbuhat ng mga mabibigat na bagay. Kagaya ng kung Nasa bukid kayo, kagaya ng pagbubuhat ng mga sako-sakong palay, yan ay bawal sa mga bata. Halimbawa, pupunta sila ng school, magbubuhat sila ng kanilang bag na sobrang bigat, ay nagkakaroon ng curve ang kanilang likod. Ang kanilang buto dito sa likod ay magkakaroon ng curve, kaya dyan nakukuha ang scoliosis. Kaya ingatan natin ang ating mga anak habang sila ay lumalaki na, huwag muna magbuhat ng mga mabibigat. Kagaya ko, mayroon kaming sa pamilya namin ay, ay karamihan ay curve ang likod. Kaya ako, maliit pa lang ako noon, siguro nagkakaedad pa lamang ako ng eleven pataas ay uh, mayroon na akong scoliosis at nagko-curve na itong likod ko. At ang isang ang, ang isang spine ko dito sa likod ay uh, mataas, mataas siya, pero magagawan ito ng paraan sa pamamagitan ng, ng habang bata pa tayo ay exercise natin. Lagi ako noon sinasabihan ng aking mga magulang, ops, ang iyong likod ay baluktot. Kaya lagi ako naka-straight, naka-straight kapag sinasabihan ako ng aking magulang. Kaya medyo na naiayos din yon habang ako'y nagdadalaga. Kaya, kaya ngayon ay kung minsan, uh, kapag nakaupo ako o matagal akong nakatayo na ganon, maramdaman ko na lang na baluktot na pala ang likod ko, na ang tiyan ko parang uh, gumaganon na pala ako. Yan ay sa lahi namin yan. Pero makakapasa ba ang isang tao may scoliosis sa medical? Yes, kung mild lang ang iyong scoliosis ay hindi naman ito makaapekto. Basta fit to work ka sa iyong medical ay yes, makakapag-abroad tayo. Kahit na mayroon kang mild scoliosis, basta hindi ito sumasakit at hindi makakaapekto sa iyong trabaho. At hindi ito, at magiging fit to work ka sa iyong x-ray at sa lahat ng medical ay makakapag-abroad ka. Ano bang kailangan nating gawin para maiwasan ang scoliosis? Dahil kapag malala na ang iyong scoliosis ay, eh, ay maaaring hindi ka makapag-abroad kapag sobrang curve na ang likod mo. Mayroon nga doon sa amin na, na sobrang sa, sa sobrang uh, baluktot na ng kanyang likod ay parang gumagapang na lang siya sa kanyang paglakad. At uh, tumanda siya na parang gano'n na, uh, parang gumagapang na lang siya. Yon ay hindi na talaga makapag-abroad yon dahil abnormal na talaga ang, ang ang baluktot ng kanyang likod, ang kanyang scoliosis ay abnormal na. Kaya habang mild pa lang ang ating scoliosis ay dapat na natin gawan ito ng paraan. Dapat habang bata pa ang ating mga anak, kapag makita natin na baluktot ang kanilang likod ay pwede pa natin ito maiayos o pwede ninyo siyang ipakonsulta sa doktor para maayos ang pagka, pagka-abnormal ng shape ng kanilang likod. Kasi kapag halimbawa uh, S-shape ang iyong likod ay ang iyong buto doon sa, sa likod ay parang nag-i-S-shape siya. Kapag C-shape naman ay parang gumagano na yung buto mo sa likod at yun ay parang gumagapang ka na sa paglakad, lalo na kapag matanda ka na. Sa akin nga, buti nga na nagawan pa ng paraan dahil noong bata pa ako ay yun nga ang sinasabi ko na kailangan habang bata pa lang ang ating mga anak, kapag nakita, nakita natin na mayroon silang scoliosis o abnormal na, na baluktot ng likod ay dapat natin iayos. Dapat natin silang pagsabihan na huwag laging nakabaluktot ang likod. Kagaya ng bunso ko dahil uh, nasa abroad ako noon at lagi siyang nagbubuhat ng mabibigat na sako-sako ng palay sa probinsya. Yun, nagkaroon siya ng, ng mild scoliosis. At ngayong nagbibinata siya, lagi namin sinasabi na kapag makikita namin siyang mabaluktot ang likod, gumagano na talaga siya. Oh. Baluktot na baluktot na talaga ang likod dahil siguro sa pagbubuhat ng mga mabibigat na sako-sakong palay noon sa bukid. Ayun, napagsabihan namin siya ngayon, uh, binata na siya, nasa nineteen years old na siya at marunong na siyang iayos ang kanyang likod. Kaya pwede, pwede natin maayos ang, ang likod ng ating anak kapag meron siyang scoliosis, pwede pa yon maiayos, maiator. Pwera lang kapag malala na, na nag-S-shape na talaga siya at ang isang balikat niya ay mataas na doon sa isa. Pero pag pagpantay pa lang ang kanyang balikat at ang likod niya gumaganon parang nag-C-shape pa lang siya, ay pwede pang maayos yon para hindi lumala at paglaki niya ay pwede pa siyang makapag-abroad. Kasi kapag malala na ang, ang scoliosis ng isang bata o ng isang tao, ay hindi siya pwedeng makapag-abroad kapag hindi napantay ang kanyang balikat o hindi napantay ang kanyang likod, malaki na ang spine niya dito sa isang likod niya o dito sa kabila. Mayroon rin pa, parang abnormal siya na kapag nakatalikod ka, kapag tiningnan yan, mas malaki ang isang spine mo dito sa likod o mas mataas ang isang balikat mo, yun pwede magkaroon ng problema sa iyong x-ray. Pero kapag mild pa lang ang inyong scoliosis ay pwede pa kayong makapag-abroad at uh, magiging fit to work kayo sa x-ray. O sige guys, sa mga magulang na nanonood ng aking tips ngayon, ay kailangan habang bata pa ang ating mga anak, kapag mayroon kayong mga anak na eleven pataas, kailangan tingnan ninyo ang kanilang likod kung pantay ba o bumabaluktot. Kapag baluktot ng baluktot na ang likod ng inyong anak, ay pwede nyo siyang ipakonsulta sa doktor para, um, para magkaroon baka may gamot. I-advise sa inyo ang doktor kung paano maalis ang, ang baluktot ng kanyang likod. Baka, uh, baka malala ng kanyang scoliosis ay pwede pa nating maagapan. Kaya dapat natin uh, check upin ang ating mga anak kung mayroon siyang scoliosis. Dahil kapag malala na ito ay mahirap na siyang iayos ang buto sa likod ng ating mga anak. At sa nagtatanong sa akin kung pwede pang makapag-abroad ang mayroon, ang mayroong mild na scoliosis, yes, pwede kayo makapag-abroad. Hindi yan makakaapekto sa ating trabaho sa abroad, lalo na kapag hindi sumasakit, dahil yan ay naranasan ko rin. Dahil bago ako mag-abroad, ang likod ko ay mayroon rin akong mild scoliosis. Pero hindi yon nakikita sa x-ray, o kahit makikita yon sa x-ray, basta wala naman silang makita na sakit o ano, makita lang nila na medyo normal lang naman, ay hindi naman makakaapekto yon sa ating medical. Kaya pwede tayong makapag-abroad kapag mild lang ang ating scoliosis. Kaya wag nating hayaan na lumala ang ating scoliosis. Tayo mismo na may katawan ay pwede nating iayos. Pwede nating tingnan sa salamin kung pantay ba ang ating shoulder o pantay ang ating spine para maiayos natin ang ating sarili at hindi na tayo tuluyan na na lumala ang ating scoliosis. O sige guys, yan lang ang tips ko ngayong araw na ito. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe nyo lang ako guys at paki-like na rin ang video ito kung nagustuhan ninyo. O sige guys, yan lang ang ating tips sa araw na ito. Maraming salamat!